Ang video profile po natin ngayong araw ng linggo ay walang iba kundi ang ating masipag na sakadoro from Santa Rosa, Nueva Ecija, si Sir Jemar po. Alamin po natin yung presyo ng kanyang mga patolang kinis. Siyempre, meron din patolang palikpik, sitaw, talong, upo. Ayan po. Alamin po natin. Good morning, Sir Jemar. Sir Jemar, isang a blessed Sunday po sa inyo. Sir Jemar, ano po ba itong upo natin?
Ayumi.
Mayumi? Mayumi, tingnan mo, may pangalan pala yung upo. Ano yung bala, ganon?
Balag po.
Magkano po ngayon ang pinaka-asking price o yung turing natin?
seven, six.
O, seven, ano yun? seven, six, seventy?
seven.
sixty? Napakamura naman. Eh, ano bundle na yon?
Opo.
Napakamura pala ng ano ngayon. Kumbaga sa pumapatak ng sa siyete isang kilo, ano?
Per pieces po sa upo.
Ah, per, per pieces. Pero pag ganyan bundle, sixty, seventy per bundle ang asking price.
Per piece. Opo.
Ano bang talong to?
Ayan po, mucho.
O mocho, magkano yung mocho natin ngayon?
thirty, twenty-five.
twenty-five, thirty po ang asking price niya. Ay, yung patolang kinis po natin.
five po.
five po. Ah, bali, isang bundle. Pi-, napakamura pa rin, ano? fifty. Eh, yung palikpik natin.
ten, ten, eight.
Ah, ito, ah, eighty, sandaan, isang bundle. Napakamura. Itong ano mo, itong ano, sitaw. Ano ba sitaw to?
twenty-five.
Ano to?
Green. Makisig.
Makisig, twenty-five, isang tali po, isang tumpok po yun. O, two hundred fifty isang bundle. Pareho din ba ito, Sir Jemar? Pareho din to?
Opo, pares.
Yan. Ayan po yung mga asking price na gulay ng ating sakadoro na si Sir Jemar from ano po to, Santa Rosa. Sir Jemar, ilang taon ka na uli dito sa ating baksakan?
fifty.
fifteen. fifteen years na po. Ibig sabihin po, medyo nakat na na po natin yung ten years na mayaman na yung sakadora pag sakadoro, pag ten years pahigit pataas. Ayan to. Mayaman na rin po to. Simple lang po to. Meron na pong magandang sasakyan to. Ayan. Ayan. Pag matyaga lang po talaga tayo dito sa ating pagiging sakadoro, sakadora, siyempre po, ang pinaghirapan po natin, magbubunga po na yung kasaganahan. Kaya ito po si Sir Jemar, medyo masipag po na sakadoro from Santa Rosa. Maraming salamat, Sir Jemar.
Isang magandang buhay po ulit sa ating lahat, mahal kong Cabanatuan, sa ating mga kapalengke dyan, sa ating mga kagulay, sa ating mga masisipag na farmers, at sa ating kapwa Cabanatueños. Welcome po ulit sa ating YouTube channel, Dante V, Mister Palengke. Muli po, ito po ang inyong kasama, kaibigan Dante Viernes po, Dante V, ang Mister Palengke po ng lungsod ng Cabanatuan City. A blessed Sunday po sa ating lahat. Today is October fifteen, araw po ng Linggo. Linggo na naman po ng pag-update natin ng mga asking price ng mga gulay po dito sa ating pinakamalaking baksakan ng gulay sa lalawigan ng Nueva Ecija, ang Cabanatuan City Publicmarket, Palengke ng Sangitan. Muli po, samahan niyo po ako sa mga kaibigan kasama natin sa Kadora, sa Kadoro, upang alamin ang kanilang mga asking price. Lagi po natin tatandaan, ang tinatanong po natin ay ang kanilang asking price. Hindi pa po yan ang mga final prices. Prices. Maaari pa pong bumaba yan. So, samahan niyo na po ang mag-update. At kung bago lang po tayo sa ating YouTube channel, Dante V Mister Palengke, please don't forget to subscribe. Sana po isubscribe niyo po yung button natin at para po magkaroon tayo ng update ng mga presyo ng gulay araw-araw. Pwede din po natin i-like o i-share ang ating video. Kaya ano pa ang hinihintay po natin? Please subscribe our YouTube channel, Dante V Mister Palengke. At samahan niyo na po ang mag-update. Andito po yung ating kaibigan, best friend, nasa Kadoro, si, si Sir Al- Alfred. Ilang linggo ko po din hindi nakita to. Medyo nagbakasyon po yata to sa ano. Saan ka ba nagbakasyon? Ah, sa bukid. O yan, nagtatanim po siya ng kalamansi yan. Ayan.
Malapit na po ha, malapit ng kwan ni Boss Dante.
<laughs> Good morning, Sir Alfred. Sir Alfred, Al- Alfred tuloy, Alfred. Magkano po itong ano natin, talong na bilog?
thirty nga lang po tawad.
thirty ang tawad, asking price.
Ayaw pa, ayaw pa.
Bali three hundred ano?
Sa Bonito, twenty.
Bonito, twenty, two hundred per bundle. Anong talong to?
Yan po yung Propelica.
Propelica, magkano yung Propelica natin?
Wala pa nga po, twenty ang maturing ko dyan.
Uh, ang wala pa raw, pero ang turing niya sana twenty daw dahil sa sobrang dami. Dito kay Sweet, merong sigarilyas. Madam Sweet, magkano itong sigarilyas mo ngayon?
Ano po? twenty.
twenty. twenty per kilo, two hundred isang bundle ano. Yan. Salamat. Idol, salamat. Pare po, alamin na po natin kung magkano yung siling Taiwan ngayon. Tignan natin kung bumababa o tumataas. Madam, magkano na po yung asking price ng siling Taiwan?
Magkano po ngayon? four fifty, ganun pa rin, oh, four hundred. four hundred fifty isang, ban, ah, isang kilo po. Magkano ang tawad sa inyo? three eighty, yan. Kagaganda naman ng kanyang siling Taiwan. Salamat po. Dito sa kabila, meron tayong mga siling panigang. Madam, magkano po yung ano, siling panigang asking price? Sing-, ayun na, medyo bumaba na siya, fifty per kilo. Bali, ten kilo to, five hundred per bundle. Siguro mga December, tataas uli, ano. Okay, salamat po. Yan. Alamin po natin kung may pagtaas sa, sa, ano, sa kalabasa dito kay Madam Bing. Good morning, Madam Bing. Kamusta na yung kalabasa natin? Oh. Ano to? Tawid ta- dagat ulit to? Oh, pang, pang, ano, Pangasinan. Magkano po ngayon ang kilo natin ngayong isang ano? Oh, thirty-one, thirty-two. Yeah, medyo siya umangat siya, oh. Oh. Pero araw-araw meron kayong ano dito, no? Okay, maraming salamat po. Dito may mais tayo kay Boss Marco. Sir, ano ba ito? Dilaw puti. Magkano po ngayon puti natin? thirty-five ang asking price. Eh, yung dilaw po? twenty-two. Ayan, medyo bumaba na siya. Oh, bumaba yung mais natin ngayon. Mara- Nasaan si Kuya Marco ko? Ay, ayun, ayun pala si Idol. Okay, salamat. Dito kay Consi, ano, may nak ato, may nakita ako magagandang okra. Consi, magkano yung okra natin ngayon? Asking price?
Sampu.
Sampun. Ay, baksak presyo talaga, no? Ay, yung alugbati natin, isang tali, ganyan.
Per tali. Sampu per, per tali.
Yan, guys. Sampu. O, per tali. Tapos may si, ano tayo, sitaw na turo. Magkano yung turo natin?
Turo. <laughs> Tatlo bente lang yan per tali.
Tatlo bente, isang tali.
Presyo.
Eh, yung saluyot natin?
Sampu.
Sampu. Ano to, Konsiato? Ano, sitaw ba to? Danan, ano?
Talbos sitaw.
So, magkano yung ganyan?
Sampu lang din, isang tali.
Sampu, yan po. Basta dahon dito, marami dito ng ano, dahon.
Lahat ng klase ng tali, kay boss.
Oo. Oh. Maraming salamat. Dito sa katabi ni, ni Konsiato, ang daming sampalok. Madam, magkano isang bundle lang sampalok natin ngayon? two hundred ang isang bundle po, pero twenty pesos ang per kilo nito. Tandaan niyo po, asking price lang ang ating tinatanong. Eh, yung papaya natin, napakamura ng mga gulay ngayon. Sampung piso, biro nyo, sandaan, isang bundle na ganyan. Napakamura. Eh, yung puso mong tinda, hindi yung puso mo, ah.
O, one sixty. Dati to one eighty. Ngayon one sixty na lang. Bali sixteen pesos per kilo. Etong luya natin ganito medyo puti. two hundred fifty, ano, ganyan. Medyo mura pala niyan, no? two hundred fifty isang bundle. Ano ba to? Sinibuyas ba to? Magkano, magkano sinibuyas natin? O, medium na sinibuyas na gabi, thirty pesos per kilo, three hundred per bundle. Eh, yung ano natin, sin, uh, galyan na pula, forty-five. Eh, yung puti, forty-five. Maraming salamat. Mura po yung mga gulay natin ngayon. Dito po, maraming kamatis. Anong kamatis to?
Vizcaya po.
Vizcaya, ay may, may maliliit, may malalaki.
Medium po, ito fifty mag.
Ito, to medium niya daw, fifty per kilo.
forty-five po pala dito sa medium.
Yung malaki, magkano?
sixty po.
sixty, yan. Kagaganda ng kanyang kamatis.
Ito maganda po. Oh.
Dito kay Ate Iniko, ang dami niya magagandang pechay, oh. Ate Ines, ang ganitong pechay mo? Talavera, magkano yung pechay natin? thirty. Okay. Eh, wala ba tayong mustasa? Mamaya, magkano yung mustasa natin? Oh, mas mahal ang pechay, thirty, ang mustasa, twenty-five. Yan, mara. Mamaya, marami pang darating na gulay si Ate Ine. Yan, dito po yan, ha, kay Ate Ine Santiago. Blessed Sunday, Ate Ine. Magkano ngayon yung kalamansi natin na nagud-nagud na isang burike na thirty?
Good na good po, one one, isang libo.
Ayan, medyo umangat na po. Ayan, umangat na. Uh, one one hanggang isang libo po. Dati, mga nakaraan, nasa four hundred, five hundred na, ocho. Ngayon, ayan. Ayan na po. Medyo ma, lalo na pagdating ng December niyan. Ayan, tama, tama ang sinabi ni Madam. Salamat po. Dito po, meron tayong talbos ng ampalaya. Napakaganda, oh. Sariwang sariwa. Madam Glo, magkano yung ganito natin?
thirty-five.
Ah, isa isang ganito?
thirty-five.
Ayan. thirty-five. Kaganda naman ang ampalaya niya. Oh.
Fresh na fresh.
Kasing ganda at fresh na fresh ng sakadora. Ayan.
O, eto, Kuya Dante.
Eh, ano ba ampalaya yan?
Segunda.
Segunda na.
thirty-five.
Magkano yung ampalaya natin ganyan?
Ito po segunda namin, dose.
Segunda, oh, dose. Ito ano natin, uh, kalabasa nga ba?
Eh, asking twenty, walang tuwad po.
Uh, asking price niya twenty. Walang, wala pang dumadampot. Salamat.
Papaya.
Ah, meron na, meron na. Yan. Dito may nakita po tayong talbos ng sili. Oh. Pati kalamansi, tanungin natin. Madam Menchi, magkano yung talbos ng sili natin? Asking price. Oh, seventy-five. Yan, oh. Maganda po yung talbos ng sili niya. Quality. Ayun, isang buriki natin yung kalamansi ngayon. Good na good. Yan, medyo maganda na nga. Umaangat na nga yung presyo ng kalamansi. Yung nakaraan eh, nasa six, seven, eight siya. Ngayon, one, two, one, one, ganyan na. At gwapo pa yung sakadoro dito. Mukhang artistahin ang dating. Medyo alangan sa, ano, sa baksakan. Hindi pwede dito sa baksakan. Pang mall to eh. Pang model eh. Ah. Pakasipag mo talaga. Ano? Eto, bilib ako sa kaibigan ko ito eh. Madaling araw pa lang, nagtatrabaho na. Okay, Tintin, ang daming talong. Talong na bilog. Good morning, Miss Christine. Ah, uh, ano, mi, uh, ano, miss, ano middle name mo?
Diaz.
Um, Diaz Villar. Madam Christine, magkano yung, magkano yung asking price na ngayon ng bilog natin na talong?
Talong
twenty-six. Eh, ano ba talong to? Mucho?
ay, uh, Propelica.
Magkano yung propelica?
twenty-five.
twenty-five din. Ay, yung mistisa mong ampalaya?
thirty.
thirty. Ito, anong sitaw to?
Sitaw, Megastar. Sagutin ko lang.
Megastar, okay.
Hello po. Megastar, Sharon Cuneta, bagsak presyo, twenty-five.
Magkano? twenty-five. Propelica din ba yan?
Yes, Propelica.
Oh, ang dami, ang dami saan ba nagagaling yung mga ano?
Pantabangan, Rizal.
Pantabangan Rizal, yan. Ayan po si Madam Christine uh, Diaz Villar. Isang maganda, masipag natin sa Kadora dito sa ating baksakan.
Hindi ako maganda, mataba.
Ere, may bayabas tayo. Magkano yung bayabas natin ngayon?
Ang kilo ay thirty-five, kuya.
Ay, pati bayabas bumaba na rin. <laughs> thirty-five, ano? Halos lahat, lahat ng gulay bumaba na.
Kaya nga, naku. Lalo na yung sitaw.
Oh, dito.
twenty-five lang ako.
Kaya ang laki ng binaba na. Ito, tanong natin. Magmagkano yung okra natin ngayon?
Sampo.
Oh, yan oh, halos pinamimigay. <laughs> Sampu lang daw. Halos pinamimigay na lang. Ano ba ang sitaw to?
Ano, yung Max Green.
Max Green, magkano ganyan?
Benching.
Oh, pati sitaw, bumaba din. Salamat. Okay, Madam Agnes. Magandang araw, Madam Agnes. Madam Agnes, magkano na po ngayon yung ganito nating...
Bawang, ay sibuyas.
Hindi, sibuyas na pula.
seven thirty.
seven thirty. Wala tayong local na puti. Wala. Ito, imported. Ano ba to, China?
Kaya na, oh.
Magkano yung China natin?
seven thirty. Bukod sa China, meron tayong, ito, Holland to. Magkano yung Holland? eight fifty. Eh, yung super white natin uh, bawang, six sixty. Sa kanso natin, six thirty. Eh, sa munggo natin na labo, labo two thousand. Yung kintab, bumaba yata yun. Di ba bumaba? twenty-five kilos to, di ba? Ayun. Maraming salamat. Wala yung kapitbahay mo. Yung gulay bagyo, oh. O, birthday daw ng kanilang ama. Kaya wala po yung gulay bagyo sila Gladys. Okay, salamat, Madam Agnes. Tanong natin. Sir, ano ba ang ano to? Anong kamote to? Puti, kakalinis. Oh. Magkano isang bundle? Asking price. O, ang asking niya, three hundred fifty, thirty-five per kilo. Eto, ano to? Taiwan Sea? Magkano Taiwan Sea? five twenty. Okay. Salamat, sir. Naku, kaganda naman nung inabutan mong yun. Dito, maraming magagandang pipinong bakla. Ami, magkano yung ano natin, pipinong bakla, asking price? Oh. Halos pinamimigay na eight, eighty per bundle. Napakamura ngayon mga gulay, no? Ah. Dito, may nakita tayong mustasa. Madam, magkano yung mustasa natin ngayon?
twenty-five.
Oh, napakamura. twenty-five po, isang kilo. two hundred fifty isang bundle yung mustasa. Dito sa kaibigan ko si Malo. Malo, magkano ganyan natin sa yote?
one fifty lang, boss ko.
one hundred. Ano yung bundle na yan?
Apo, fifteen lang.
Nap fifteen, isang kilo. Napakamura ng ano natin, no? Sayote. Eh, yung ganyan nating luya na mura-mura pa.
thirty lang po, three hundred lang po.
three hundred, yan. Napakamura. Eh, yung ganito mong sibuyas.
nine hundred lang po.
Ano sibuyas to?
And ayun pa natin, local.
A local, no. nine hundred, isang burrito. Salam. Ay, may beans ka pala. Yung beans mo, magkano?
two fifty na lang po.
Yun, two fifty ang beans. Salamat. Kagaganda na ang palaya ni kaibigan Bariso. Anong ano to, ang palaya, Maris?
Ang patola yata
Ang patola? Magkano yung asking price nito?
three five.
three five. thirty-five per kilo, three hundred fifty per bundle. Meron po tayo mga kagulay dito from Pantabangan. Good morning, sir. Good morning, ma'am. Sir, anong pangalan niyo, sir? Edmond. Kayo, ma'am. Janice. Madam, sir, ano yung mga gulay dinadala niyo dito? Talong. Talong bukod sa talong. Sili. Yan. Ano yan, araw-araw o every, ano, every other day? Araw-araw kayo nagdadala?
Ayan, dalawa ngayon. Ayun lang ang gulay dinadala nyo. Yan. Sige po, ayan po, may mga, may mga kagulay tayo taga Pantabangan na nagdadala ng talong dito kay Madam Tintin yata, no? Yan. Ayan yung mga gulay nila, quality, good na good. Yan. Sige po, Madam Sir, salamat po sa pagdadala ng gulay. Ingat po tayo lagi. Thank you po. Dito tayo sa Ate Bioli ko. Magandang tanghali, Ate Bioli. Yeah. Ate Bioli, magkano ngayon yung okra natin? Ocho, napakamura ng okra. Eh, ocho, siyete. Eh, yung pipinong puti. Ocho yan. Ocho, ocho hanggang lima. Eh, yung siling panigang. singkwenta, yun lang yatang mataas, yun ang narinig ko. Eto nga, sitaw natin, ano sitaw to? Ay, twenty-five ang talong. Ano ba sitaw to? Bumaba ata yung mga ano, no? Eh, dito sa mga pechay natin, magkano? twenty-five, eh, mustasa. twenty. Bakit mura yung mga Ate Bioli, mga gulay yata ngayon, ano?
Yung talong, thank you, nandiyan sila?
Oo. Kaya nga, eh, napakamura. Pati yung farmers, umaangal sa ano, napakamurang gulay. Hmm. Pag ganito palang tag, initag araw, maraming gulay, ano? Pag umuulan naman, yon. Nako, nap. Okay. Salamat, Ate Bioli. Yan si Ate Mea, nagpapalinis ng, nagpapapedicure. Ate Mea, ano?
Ano ba yung tatapatin?
Ang liliit na talong.
Wala pa na, wala.
Ibigay.
Ate Mea, anong talong to?
Ah, mucho po, segunda.
Segunda, mag magkano to?
Hello, oh.
Maganda gulay.
Ah, sampung piso.
Magkano? Oh, napakamura. Ito mga sigarilyas mo dito, Ate Mea.
Ay, ayan pa po, wala pa rin bawas.
dose po.
Do, mura. Dose? Napakamura ng mga ano na, mura ng mga gulay ngayon.
Ano pa ba atin eh?
Yung upak sa tao yun, tatlo.
Good morning, Madam Jackie. Balita ko, mura yung mga gulay natin ngayon, ha?
Mura po.
Oo nga. Ito, anong, anong sitaw to?
Yan po, Negro Star yan.
Magkano Negros?
twenty lang po.
O, tingnan mo, twenty. Napakamura talaga. Eh, yung ano natin, yung patolang palikpik.
Yan po, kanina po, oh, eight.
Ocho.
eight, ten.
Alos pinamimigay na pala, ano? O, yung okra mo.
Yan po, ano, ten, eight.
Sampo, otso. Eh, itong ano natin, itong talong.
thirty po kanina.
trenta. Ang laki ng binaba na.
Laki po.
Oh. Yung ano lang, ang di lang bumababa, yung mga tindera, no? Magaganda pa rin, hindi nagbabago. Salamat!
Madam, anong ano to? Anong ampalaya?
Bakit? Kuka ka ba mangga? Mistisa po.
Mistisa? Ay, kasi mistisa ni Madam. Magkano po yung asking price?
Diyan, sa pareha natin. Magkano pareha natin, sir? trenta daw po.
thirty. Yan, oh. Napakamura ng mga ano, ng mga gulay ngayon, no? Murang mga baksak, oh.
Patola, sampu.
Ito, itong patolang ganito. Kaya, sampu. Napakamura po ngayon ng mga gulay. Maraming salamat, Ma'am Mildred. Ere, may labong. Kuya Imo, magkano yung labong natin ngayon? Ha? Eh, pati yung ano, yung labong mura. Baksak presyo lahat ng mga gulay, no? Nako. Ano, ano sigarilyas yung may halong ano? Magkano yung ganon? Magkano yon? Magkano nga? fifteen, yan o, muro. Ito, magaganda itong sitaw mo. Anong sitaw to? Eh, magkano to? fifteen, negros yata ito. fifteen, nap napakamura. Maganda yung talong. Magkano, ano itong talong to? Mucho?
Pelica, tsaka mucho.
Magkano yun? Ito, mucho.
Ah, ang mucho bigay namin twenty.
Magkano yung mucho? twenty sa Propelica.
Ganun din, parehas lang.
Mu- lahat ng gulay, bumaksak ka na. Baksak presyo. Oh, lahat ng baksak presyo. Ano ba sitaw to? Anong sitaw yon?
Naman yan.
twenty. Anong tawag doon sa sitaw na to? Mega. Etong okra natin.
Anong nabutas yan?
Mo.
Napakaganda nga yan.
Limampi. Ha?
Walang hindi, bante.
Kamura naman ano?
Walang butas nga ka.
Ayaw po, pinamimigay na lang. Magkano? Datamba ko. Ha? <laughs> Dos yung ano, yung gapang. Ay, napakamura. Bali twenty pesos na alos, ano? Ito papaya natin. Ah, mura lahat yan, ano? Mura. Palugi, oh. Madam, magkano yung beans natin? thirty. Eh, yung ano natin, dilaw na luya. Mura talaga ang mga gulay. Salamat po, madam.